Huwag maglalagay ng upuan sa tabi ng kama kapag ikaw ay matutulog. Siguro ay narinig na ng ilan sa atin ang paniniwalang to, pero para sa mga hindi pa ay alam nyo bang may isang pamahiing Pilipino ang nagsasabing huwag maglalagay ng bakanteng upuan sa tabi ng kama kapag matutulog. Pinaniniwalaang meron daw kasing uupong masamang espiritu o demonyo sa iyong tabi na maaaring gumambala sa iyong pagtulog at dumalaw sa iyong panaginip. Sinasabi pa nga ng matatanda na sila raw ang dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng sleep paralysis dahil kinokontrol nila ang paggalaw ng ating katawan. Ang paniniwalang to ay nagsimula pa noong panahon ng mga Espanyol na naipasa nila sa mga sinaunang Pilipino na hanggang ngayon ay ginagawa pa rin ng ilan sa atin. Kaya naman kung mapapansin nyo, upang maiwasan ito ng ibang tao lalo na kapag sila ay mag-isa dun sa bahay o sa kwartong kanilang tutulugan, ay tinataob nila yung upuan o di kaya naman ay nilalagyan nila ito ng gamit sa paniniwalang upang hindi ito maupuan ng anumang espiritu. Hindi lang sa upuan mga kaibigan dahil pinaniniwalaan ring maaari din daw silang tumabi sa iyong kama kapag ito ay may bakanteng space o masyadong maluwag para sa'yo. Ang ginagawa ng iba upang ito ay maiwasan ay naglalagay sila ng unan sa kanilang tabi upang mapunan yung natitirang space dun sa kama nang sa ganun ay walang tumabi sa kanila. Nakakatawa mang isipin at mahirap mang paniwalaan ang pamahiin na to, ay marami pa rin sa ating mga Pilipino ang talagang naniniwala dito dahil may mga kwento kung saan sila raw ay nahihirapang matulog at nakakaramdam na para bang meron silang kasama dun sa kwarto kahit na sila ay mag-isa kapag may bakanteng upuan malapit sa kanila o bakanteng espasyo sa kanilang kama. Sa oras na itaob o lagyan nila ng gamit yung upuan, ay nakukuha na nila yung kanilang tulog. Kapag nakalimutan mo namang lagyan ng gamit o itaob yung bakanteng upuan sa iyong kwarto bago ka matulog, ay malaki raw ang tsansang ikaw ay magising sa madaling araw dahil may espiritong nakaupo dito at nakatitig sa'yo. Inuulit ko mga kaibigan, ito ay isang pamahiin lamang at walang siyentipikong paliwanag na magpapatunay na ito ay totoo.
Ganun pa man, ay pakatandaan na maraming mga bagay dito sa ating mundo ang mahirap ipaliwanag na kahit siyensya ay walang nasasabi patungkol sa mga bagay na to. Napakatanda na ng ating mundo at wala talagang nakakaalam sa kung ano ang totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ikaw kaibigan, tinataob mo rin ba yung bakanteng upuan sa iyong kwarto bago ka matulog? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.